Dapat pardon na yan si uh, Mary Jane Veloso raw and everything.
Oo. Mm.
Tika muna, tika muna.
Mga mga umeepal din 'yan, mga may usapan nga, we have Oo.
Ah, pardon na raw. For, di ba may basis dapat yung pardon? Meron na bang basis ang gobyerno? Hindi po ang pardon kursunadahan, hindi ganon.
Oo, hindi, hindi gano'n.
Ah, hindi kursunadahan.
Hindi, hindi, hindi.
Ano yung kursunada lang?
Pa, hindi pwede yun.
Ano? Ah, para sa kanto, nagdaan, pare, liga, kursunada kita eh, liga.
Oo.
Uminom ka. Ganon, hindi ganon yan.
In the first place, in the, in the first place, itong kay Mary Jane, it, it involves another country as well.
Oo.
Kasi nagkaroon sila ng rulings doon eh.
Hmm.
Sentensyado nga siya.
Mm.
Oo. So, ano, we have to work that out.
So, mapupunta muna raw po ito sa correctional.
Sa correctional, yes. Mm.
Ah. So, uh, sixty days of quarantine, orientation, evaluation, okay, lahat, sama-sama po yon sixty days.
Mm. Yes. Kasama na yung pakikipag-usap sa Indonesian government.
Yan.
Yeah.
Ngayon, yung uh, pagbigay po ni Veloso dito sa atin, may mga kondisyones yun.
Mm, mm.
Kaya hindi natin pwedeng pangunahan. Eh, marami kasi, ano eh, kailangan daw, pardon na.
Ang
And that will come.
Oh. Nasa isip po ng gobyerno yan, di ba?
Oo. That will come. Yeah.
Ngayon, depende yan kung uh, masusunod yung mga uh, ka- kailangan gawin.
Mm.
Kasi kagaya niyan, ah,
Kursunada ko lang eh, hindi ba pwede yung gano'n?
mag-uusap, mag-uusap tayo with the Indonesian government.
Ah.
And then, as uh, Secretary Boying Remulla said, pag-aaralan din natin kung ano talaga yung sentensya.
Ah. Ah.
Mhm.
Para it, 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 if it is in conjunction with the Philippine uh, laws, et cetera, na pwede magkaroon ng uh, lighter penalty or ano, o na, o na ano na niya, na yung punishment eh Indonesian law.
Ah. Yung kanyang punishment depende sa Indonesian law. Pagdating ba sa Philippine law, ano ba ano bang uh, pwede dyan?
Conjunction, mayroon ba? Ano ba? Oh, yung, yung sinabi ng Indonesia ba, pagdating sa atin, mayroon bang
Oh. Sa ating bang batas, eh yung fourteen years niya doon, sapat na yon.
sapat na? Yan.
So, pwede na siyang ma-pardon o parole or whatever na
Mga ganon. Yan. Mga ganon, mga ganon.
Pero hindi natin pwedeng basta-bastang gawin na lang 'yon na
makauwi.
Eh,
Ano, dahil sa kursunada lang, <laughs> gano'n.
mamasamain ang, ah, Indonesian government o hindi, well, ah, humanitarian reasons, yung pamilya, nagdusa na siya at ano
sasabi, sasabihin na Indonesia, sa, sasabihin na, okay lang yun. Ah, kasama yan sa diskusyon.
Yun nga, kasama yan sa mga factor ng pardon, hindi kursunada.
ah, kawawa naman ang mga
O hindi kursunada.
Oo.
Kasi otherwise, pag, pag kursunadahan lang, sasabihin na Indonesian government,
Pilipinong dala ng paghihirap 'yan.
Teka muna, kursunada ko, hindi na ibigay eh.
eh, ikaw naman, oh.
Oo.
Pwede ba yung gano'n?
Oo.
Hindi, nandito na, eh.
Ha?
Nandito na.
Hindi, kaya nga.
Baka in future, yung mga future case.
Ah, lahat.
Plus our relations with ano, Indonesia will sour, ika nga, mm.
Mm.
She will have to go through that.
Potentially.
Oh, kasi sa Indonesia, kinumute nga siya, naging dead.
O yung mga nagsasabing wala sa atin yan, yung Indonesia daw napupuno lang yung mga preso, kaya lang binigay.
Yes.
That is, that's so stupid.
Stupid yan.
Stupid yan, bro.
Oh, na walang, walang kinala.
Ayan mo.
Ang Indonesia nakikipag ano sa mga uh, ibang bayan, nakikipag uh, kumbaga, ah, uh, uh, nakikisama.
Yes. Nagkaibang bagayan. Oo. Sa akin, oo.
So maraming may mga kaso taga ibang bayan na nasa kanila at ang gusto nila makipaglinawan.
Kaso doon. Mm. Mm. Oo, yun na.
Tsaka sa totoo lang.
Hindi po dahil sa kailangan lang nilang magpakawala ng preso.
Hindi, saka sa totoo, sa totoo, sa totoo lang, baka we're not privy dun sa mga intense the negotiation,
<laughs> Napaka-stupid ng mga ganong argument eh.
Precisely nga.
pag-uusap, backdoor na, painstaking na
Hindi nagkaroon ng move on the
Ang
pag-uusap uh,
Indonesian
Indonesian government,
behind the, oh.
government to ease up
gusto nilang ease up.
Mm.
with, especially yung mga foreign.
Yes.
Okay? Para maggumanda-ganda yung uh,
Relations nila with
Mm.
relations nila.
other countries.
It, uh, that's one way for them to come across.
Yes.
Mm.
Pero hindi po dahil sa uh, ayaw na nila pakainin daw yung mga preso.
Ano pakainin?
<laughs>
Sino
Kayang-kaya nila yun.
Sino ba mga vlogger na naman yan, ano? Siguro yung mga pinag, mga nagsasalita ng kaya walang masabi lang, ano?
Um, hindi ko, meron, marami, meron eh, mga
Indonesia, by the way, is the biggest
Kailangan ng,
na, nawala sa hugis yung mga sinasabi.
oo, daming ganyan, eh.
is the biggest economy in Southeast Asia.
It is.
Oh, yes, yes.
Please, uh, wag natin babaliw. <laughs> Malaking bayan yan.
Uh, uh,
At saka mayaman na bayan din yan.
Mm.
uh, may oil sila.
Mm.
Natural resources and everything.
Kompleto sila.
Okay.
Minerals, everything.
Uh, so, ngayon, uh, uh, si Escudero daw po, pinagtatanggol niya yung, uh, yung ano, yung uh, budget cut sa DepEd.
Mm, so, mm.
Mm-hmm, mm-hmm.
Again, Senate President, hindi po yan ang main issue. Ang main issue, ng, sa Presidente, solve niya na yung budget na eh.
<laughs> Solve na niya yan. PhilHealth, education, okay na sa kanya.
Uh, uh, so, yung ang main issue po sa kanya, yung hindi napondohan yung mga flagship.
<laughs> Flagship. Yung public works. And then that includes also transport.
At nangyari yan dahil sa insertion nyo dyan sa BICAM. Grabe kayo.
Hindi lang congressmen, pati senador.
Oh, yes.
Kasali kayo dyan.
Kasali.
Kung, ano tawag doon yung def, ano, defend, eh, ano yun?
Uh, attack. Deflect. Dinideflect niya eh.
Deflect muna ngayon.
Deflect muna.
Deflect.
De, DepEd, PhilHealth.
Wag doon.
Hindi po.
Eh, hindi po.
Hindi. Hindi.
Akap.
<laughs> Akap muna.
Akap.
Yan, hindi po yan.
Hindi.
Hindi po yan.
Hindi.
Okay.
Si Presidente, naintindihan na niya yung mga yan eh.
Ah. Ah, ah.
Oo.
Mm.
Ang beef ng presidente, <laughs> yung kanyang mga flagship, hindi pinondohan.
Nasaan na?
Nasa unprogram, mga loko-loko.
At bakit mahalaga yan? Kasi yung mga flagship uh, infrastructure na yan, ang makakapagpabuhay ng ekonomiya natin eh.
<laughs> Sinabi na nga niya eh.
In the, in, sa regional, national, oo.
Eh, sin nakikriticize na nga siya, Mister President, wala nangyayari doon sa ano mo, flagship mo.
Three and a half years, three and a half years na lang, sinabi ni Presidente yun.
Diyan tayo makakabayad ng utang.
Ang preface niya doon sa statement niya, three and a half years na lang tayo. Paano?
Aba, di niyo pa.
<laughs> Ano ba?
<laughs> Ah, y- yung preparation siguro, maintindihan ko.
And that,
Yung two years.
tapos na dapat yun.
Oh, dapat ano na ngayon yan.
Mm.
Oh, tumatakbo na.
Tsaka, y- ang yayabang natin, we have one hundred ganito, ganyan, uh, ready for ano, flagship project.
Uh, shovel ready, ready na.
Nakautang na at lahat.
Oo.
Naka-ready na yung mga ating financier.
Oo.
Asan yung counterpart government?
Yeah.
Sige nga.
Sa yung ginawa nyo. Isa nga dyan si, good morning, uh, Administrator <laughs> Bobby. Yung twelve billion dyan sa